Nen sikay alinggis.
Magandang umaga, klase. Ako si Ginoong Flores, ang iyong magiging guro para sa taong ito. Simulan na natin ang klase sa pamamagitan ng introduction. Sabihin niyo ang pangalan niyo, ang gusto niyong itawag sa inyo, at ang mga kinaiinteresan niyo.
Ako si Thomas Ramos, Tom para sa lahat, mahilig magbasa ng nobela.
Ba't ganun? Parang di siya mapakali. Oo nga eh, parang bulate na nilagyan ng asin.
Grabe talaga yung bulate. Hindi mapakali.
Uy, Kat, Gilbert, ayun si Thomas oh. Siya ba yung bagong estudyante? Yung hindi marunong magtagalog?
Oo nga, siya yun. Parang siya yung kumakain ng libag eh.
Kadiri, seryoso? Baka normal lang yan sa kanila. Mga Pangasinense talaga. Baka akala niya delicacy yan. Tingnan mo bukas. Baka palaka na kainin.
Uy, di ba si Thomas yun? Narinig niyo rin ba kanina? Parang binabastos siya sa rooftop?
Oo nga eh, ang babastos. Pinagtawanan pa yung pagkain niya.
Ay, tsaka ano eh, halata naman na nahihirapan siya sa Tagalog eh.
Tara, puntahan natin.
Tara, tara. Uy, pre, pwede ba kami umupo?
Ah, sige.
Tomas, nakita namin yung nangyari kanina. Paumanhin na lamang sa kanilang pag-aasa.
Ah, salamat. Nahihirapan kasi ako magsalita ng Tagalog eh.
Okay lang yan. Minsan gusto mo turuan ka namin.
Oo nga, pwede ka namin turuan tuwing tanghalian pagkatapos kumain.
Talaga ba? Hindi ko ba kayo maabala sa mga ginagawa ninyo? Mabait niyo naman.
Siyempre naman, dito sa school, dapat walang naiiwan. Lalo na kung baguhan ka pa lang. Tsaka di mo naman kami maaabala eh. Gusto rin naman namin itong ginagawa namin.
Para sa araw nito, magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Ang isang grupo ay magkakaroon ng limang miyembro at ang kabila naman ay magkakaroon ng apat. Para sa proyektong ito, kailangan niyong gumawa ng isang presentasyon tungkol sa wika. Ang mga instructions para dito ay nasa blackboard na. Tignan niyo na lang mamaya.
Uy pre, sumama ka na sa grupo namin. Hindi ka namin aapihin. Tulungan tayo dito.
Pasensya na nga pala sa nangyari kanina, hindi na mauulit yun.
Uy, si Tomas ba yun?
Oo nga, no? Ba't nandun yung mga yun?
Tara, puntahan natin.
Uy, teka, teka. Anong ginagawa niyo?
Hoy, kung balak niyo na pagtripan si Tomas, huwag niyo na siyang piliin. Kumalma kayo, wala akong masamang balak sa kanya. Walang mga namin.
Siguraduhin niyo lang yan, ah.
Para sa oras natin ngayon, gawin niyo na muna yung proyekto niyo.
Pangasinense na lang ang wika na ipepresenta natin. Ito, tuturuan ko kayo. Pag ako, siya. Pag ikaw, sika. Pag tayong lahat, daiset.
Pwede ko pa naman kayo turuan ng iba pang Pangasinense. Eto, nandito lahat ng detalye sa libro na to.